Isang mapagpalang araw, mga kaibigan. Ayan. Kumusta, kumusta po, mga kaibigan? So ngayon po ay magbakasyon muna tayo kasi tapos na yung ano natin sa palayan. Saka na lang natin ulit kayo i-update after how many weeks para ano. Ngayon magbabakasyon muna tayo kasama ng aking mga kapatid na umuwi dahil death anniversary ng mama ko. So ngayon, pupunta din kami dun sa lugar ng mama ko na malapit dun sa city. So, siyempre guys, kasama ko kayo sa aking paglalakbay sa pagkakataong ito. Ay ito po yung ano, kasi dapat nga ay magmotor kami. Kasi mas okay yung magmotor, pero ang sabi ko ay, sabi ko baka maabot lang tayo ng ulan kasi hindi maganda ang condition. So, ngayon guys, at yun nga, napagkasunduan namin na mag ano na lang kami, magbus na lang kami. So, total ano naman biyahe guys, nasa mga 1 and 45 hours. 1 hours, ano, 1 hour and 45 minutes kami guys. Baliktad ako. 45 hours, grabe kahaba. Kaya guys, ito yung ano namin, paglalakbay. Ito po ay madadaanan po namin yung mga tourist spot na ano, unang-una, Chocolate Hills. May mga ano yung na hindi ko pa napupuntahan. Chocolate Hills kasi guys, hindi naman ano yun eh, pero ano kasi yan, parang kilala niyo yun, parang pamilyar kayo sa mga lugar na yan, pero hindi ko yan ano. So madadaanan namin yung lugar na yan at yung floating restaurant na matatagpuan sa Loboc. Kasi ang lugar ng mama ko ay sa Loboc guys. Kaya meron din po kong ano, mga susunod na mga video guys. Kasi ano, kukuha din ako ng mga pag ano doon guys. At makikita din niyo. At sige guys, sa ating pagpatuloy, sa pagkakataong ito ay ito, patuloy pa rin aming paglalakbay guys. Kaya subaybayan lang po ninyo ang aking journey sa araw na ito. At sana po ay samahan niyo ako sa aking paglalakbay hanggang sa makarating kami sa aming paroroonan.
Yun guys, hindi nagtagal guys at yan, sa pagkakataon na yan guys, tama nga ang aking ano, pag ano kasi yung ano na yan guys ay umaambon na siya. At sabi ko sa kuya ko, kasi yung kuya ko yung kapatid ko, sabi ko, hindi nga ako nagkamali ng desisyon kasi kung pinatuloy natin na ang ating ano na nag-ano tayo, nagmumotor tayo, di naabutan tayo ng ulan yan. Kasi yung unahan yan guys ay nakikita naman yung saan na umaambon na. Pero yung driver guys, yung magaling kasi yung ipinaano niya, pinagana niya yung wiper para maging clear yung aking pag-video kasi yung driver din guys is Tagalog siya. Kaya naintindihan niya at naano na nag-ano ako, nagre-record ako, nag-video. Ayan guys. At yan, makikita niyo sa salamin guys na may mga ilang patak kasi pag nagwa-wiper siya, ililihis ko yung ano para hindi makikita yung pag ano ng wiper, pag-gana ng wiper. Kaya yan guys. So dito ko muna sa side ko, yan. Kaya swerte din ako guys kasi nung pagsakay ko sa ano na yan, nasa unahan, ano, bakante siya kaya Talagang siniswerte ako na makakuha ako ng magandang video clip dyan sa pag ano sa mga yan. Pero sa kabilang side na yan guys, nandiyan pa rin yung mga ano na, yung Cementery sa gilid ng bundok. Kung meron sa ibang lugar na natatagpuan nasa gilid ng bundok, meron din sa amin guys. Kaya yan, maganda yung mga tanawin dito na ano, palayan na prepared rin para sa pagtataniman nila. Kaya yan guys, bumagsak na nga yan, tuluyan yung ulan. Kaya so tuloy natin ating laban. Yun pala na guys, kaya ko pinili na i-voice over ko na lang ang aking video gawa ng pagsampa ko pa lang guys, kasi gusto kong ano makapag-video. Actually malapit lang naman sa amin at nakakausap namin ang driver. So hindi ko rin mai-ano na hayaan ko mag-video na ano. Ang Ang siste guys, ang lakas ng music guys, at sa lakas ng usapan ng kapatid ko at saka ng driver kasi nagkaintindihan sila kasi yung driver na sinakyan namin guys ay nagtatrabaho doon sa kung saan nagtrabaho din ang kapatid ko ya, kaya nagkasundo sila mag-usap-usap habang nagbibiyahe. Kaya hinayaan ko na lang at sinabi ko na lang sa kuya ko na sige mag-usap lang kayo kasi naintindihan naman ng kuya ko na pag once na mag-ano, bawal yung ganito ganyan, yung mag-usap ng ano malakasan na ano, kaya hindi nila maintindihan kung ano sinasabi ko. Kaya sabi ko hayaan mo na at i-voice over ko na at mag-usap na lang kayo dyan. Walang problema, ako nang bahala dito sa video ko. Kaya ayan, sa patuloy kong pag-ano guys, kaya yun, kaya hinayaan ko lang na mag-video at kumuha ko ng video at tinitingnan ko mga paligid-paligid na matagal ko nang hindi nadadaanan. So kasi kay kung halimbawa mag-travel kami guys papunta dito sa lugar ng mama ko, katulad ng pag-uwi ko, hindi ito madadaanan guys kung halimbawa ang sakyan mo ay FX kasi doon kami dadaan sa shortcut na lugar na hindi yung hindi dadaan sa pinaka, may parte kasi dito yung katulad ng yung man-made forest guys, madadaanan namin dito. Hindi na dadaan dito yung FX na sasakyan sa shortcut na sa lugar guys. Nasa ano lang mula sa city ay hindi sa abot ng 2 oras. Kaya ayan. Kaya hinayaan ko na lang sila mag-usap hanggat na ano, ako naman ay busy naman ako sa pag-video kaya sila nag-uusap sila, nag-uusap dyan habang ako naman ay ano, nakikinig lang din sa pinagkukwentuhan nila. Kaya na-enjoy ko na naman, na-enjoy ko na lang din, in-enjoy ko na lang din yung aking pagbibideo sa mga nakikita ko sa kapaligiran. Yun guys, sa ating pagpatuloy, subaybayan na lang po natin ang ating video. Guys, tuloy ang laban.
Yun guys, sa pagkakataong ito guys, at hindi na ako nakapagkuha ng video clip doon sa floating restaurant guys sa Loboc kasi gawa ng ang lugar ay fiesta. So ngayon guys, siguro sa sunod na ano, video ko na lang siguro sa ano, kung makakuha pa ako na. Sige guys, hanggang sa muli guys. Maraming salamat po sa pagsusubaybay sa aking YouTube channel guys. At thank you sa lahat ng mga viewers, mga followers na palagi nang subaybay sa aking video. At maraming salamat sa inyong lahat at sa pagpatuloy sa inyong pagsusubaybay sa aking munting channel. Hanggang sa muli guys, magpapaalam na po ang inyong lingkod. Bye bye!